Ang saya! Ang saya doon! Pero parang kulang dito. Alam niyo, ang saya! Ang saya doon! Pero parang kulang dito. Kayo, meron lang akong baon para sa inyo. Para masaya kayo, meron lang akong baon para sa inyo. Pero, mas masaya dito! Pero, mas masaya dito! Hindi magpapatalo ang lahat ng nasa gitna! Hindi magpapatalo ang lahat ng nasa gitna! Ito ang sombrero, sombrero kay Attorney Jimmy Bondoc. Ito ang sombrero, sombrero kay Attorney Ang P D P Laban, sinusuportahan, sinusuportahan ko ang P D P Laban, musikero, sinusuportahan ko ng bayan. Walang ibang kaibigan, musikero, senador ng bayan. Walang ibang Number ten, number ten, number ten, number ten, Ladies and gentlemen, ito na po, Senator ng bayan. Ladies and gentlemen, ito na po, Senator ng bayan, Mister Jimmy.
Magandang hapon! Good afternoon, everyone! Magandang hapon! Nakalimutan ni D J Good afternoon, everyone! Rally ni Pastor Quiboloy ito. Nakalimutan ni D J Pero salamat sa napakagandang rally ni Pastor Quiboloy ito. Pero salamat Speech! Sa napakagandang intro. O kanta! Speech! O kanta! Sige, alam, alam ko na eh. Alam ko na. Kakanta na po tayo. Kakanta. Sige, Pero, kakanta kasi tayo ulit. Okay lang kayo kantahan?
Okay lang. Okay lang. Gusto ko lang po magturo sa inyo ng mga saloobin.
Pero, magsalita ng konti. Okay lang?
Okay lang.
Psalms nineteen twelve.
Gusto ko lang po magturo sa inyo ng mga saloobin.
Hindi ko alam. Teach us to number our days, O Lord, so that we may gain a heart of wisdom.
Psalms nineteen twelve.
Tagalogin po natin.
Teach us to number our days, O Lord, so that we may gain a heart of wisdom.
Sana nakikinig kayo. Nakikinig ba kayo? Tagalogin po natin.
Turuan niyo po kami ng Panginoon na bilangin ang aming mga araw Turuan niyo po kami, Panginoon, na bilangin ang aming mga araw upang matuto kaming mabuhay ng may kalooban.
Sana nakikinig kayo. Nakikinig ba kayo? Upang matuto kaming mabuhay ng may kalooban. Alam niyo po ba na napakahalaga ng numero? Numbers are important.
Alam niyo po ba na
Na napakahalaga ng numero. Numbers are important.
seventy-two days
Na lang po. At election na.
seventy-two
Days. Na lang po. Ano po ibig sabihin nun? At election na.
seventy-two days lang po.
Ano po ibig sabihin nun?
Senador na kaming lahat.
seventy-two days lang po.
Kung tutulungan po kayo.
Senador na kaming lahat. Kung tutulungan po kayo.
Alam niyo kung bakit importante? Alam niyo po kung bakit importante yung seventy-two days?
Alam niyo kung bakit importante yun?
Dahil in ninety-three days, ninety-three days, dahil in ninety-three days, ninety-three days, simulan na daw po ang Alam niyo po ba yung June two?
Alam niyo po kung bakit importante yung seventy-two days? June two na. Alam niyo po ba yung June two? Si June two na impeachment kay V P Sara. Sisimulan na daw po ang impeachment kay V P Sara.
Nakalagay po sa schedule na binigay na po sa atin ni Senate President yung Nakalagay po sa schedule na binigay na po sa atin ni Senate President yung articles
Yung presentation of articles of impeachment to the plenary. Yung presentation of articles of impeachment to the plenary. Dahil alam niyo po, one hundred fifty-one days na lang at start na ng impeachment trial mismo.
Dahil alam niyo po, one Dahil alam niyo po, one hundred fifty-one days na lang. Papayag ba kayo nun?
At start na ng impeachment trial mismo. Sino po ang may alam kung ilan sa senador?
Papayag ba kayo nun?
Sino po ang may alam kung ilan sa senador impeach si V P Sara?
twenty-four yan, di ba? Ilan ang kailangan na boto para ma-impeach twenty-four yan, di ba?
Alam niyo po ba?
Ilan ang kailangan boto para ano po ang two-thirds ng twenty-four?
Na po two-thirds impeach si V P Sara? Alam niyo po ba? Two-thirds.
Ano po ang two-thirds ng tama, sixteen.
sixteen twenty-four.
Ilan po ang natira sa twenty-four minus sixteen?
sixteen.
Tama, sixteen.
eight.
Ilan po ang natira sa twenty-four minus sixteen?
Ibig sabihin, kung meron tayong eight na senador, eight plus one, hindi mali-impeach si Vice President plus one.
Plus, ibig sabihin, kung meron tayong eight na senador,
Hindi mali-impeach si Vice President.
ilan po ba ang senador ng P D P Laban? Ilan po ba ang senador ng P D P Laban?
Ilan? Duterte nine ang tawag nila. Duterte nine.
Ilan? Isa-isahin natin, bilangin niyo yan.
Duterte nine ang tawag nila.
Jimmy Bondoc.
Duterte nine. Isa-isahin natin.
Bato de la Rosa.
Bilangin niyo yan.
Jimmy Bondoc.
Bong Go!
Bato de la Rosa.
Jimmy Hinlo!
Raul Lambino.
Bong Go! Rodante Marcoleta!
Jimmy Hinlo. Raul Lambino.
Pastor Quiboloy! Rodante Marcoleta!
Attorney Vic Rodriguez.
Pastor Quiboloy!
Philip Ipe.
Mister Efectivo!
Attorney Vic Rodriguez.
Salvador!
Nueve, Mister Epektibo Salvador.
Nueve lang po ang kailangan natin. Nueve.
Para itigil ang pinakamalaking injustice na gagawin sa atin para itigil ang pinakamalaki na injustice na gagawin sa atin ni V P Sara.
Nueve lang po ang kailangan natin para itigil. Papayag ba kayo na thirty-two million ang botante? Papayag ba kayo na thirty-two million ang botante matatanggal?
Tapos, sixteen na senators lang ni V P Sara na ang Vice President. Tapos, sixteen na senators lang matatanggal na ang Vice President.
Numbers are important.
Teach us to numbers are important.
Number our days, O Lord. Bilangin po natin. At sa loob po ng seventy-two days, ano po ba ang pwede niyong gawin para matulungan kaming manalo?
Teach us to number our days, O Lord. Bilangin po natin. At sa loob po ng seventy-two days, ipagdasal niyo po kami ng seventy-two days.
Ano po ba ang pwede niyong gawin para matulungan kaming manalo?
Ipagdasal niyo po kami ng seventy-two days.
seventy-two days po, maaari po ba tayong manalangin bilang isang katawan? seventy-two days po, maaari po ba tayong manalangin bilang isang katawan?
Upang matigil na itong kabulastugan na ginagawa ng sarili nating pamahalaan sa atin.
Upang matigil na itong kabulastugan na ginagawa ng sarili nating Bago ho ako kumanta, kakanta ba ba ako?
Pagdasal niyo po kami. Pamahalaan sa atin. Pagdasal niyo po kami.
Bago ho ako kumanta, alam niyo po, bago ako kumanta, marami po nagtatanong sa akin kung ano po ba yung mga balak kong ihain Marami po nagtatanong sa akin kung ano po ba yung mga balak kong ihain.
Sige. Kakanta ba ba ako? Sige. Alam niyo po, bago ako kumanta, ng panukalang batas. Noong una po, napakadami kong mga ihain na mga panukalang batas.
Pero ngayon, noong una po, napakadami kong mga mahalagang Pero ngayon, natuklasan ko po ang General Appropriations Act.
Natuklasan ko po ang pinakamahalagang batas ay ang budget. Ang pinakamahalagang batas ay ang budget.
Naiintindihan po ba natin lahat yan, yung batas na yan?
Ang General Appropriations Act.
Okay. Alam niyo po,
Naiintindihan po ba natin lahat yan, yung batas na yan?
sa Amerika, may nauuso ngayon yung DOGE,
Okay. Alam niyo po, Department of Government Efficiency.
Sa Amerika, gusto niyo bang mapunta dito sa Pilipinas yan?
Nauuso ngayon yung DOGE, Department of Government Efficiency.
Na meron tayong isang departamento na binabantayan ang budget.
Gusto niyo bang mapunta dito sa Pilipinas yan?
Na meron tayong isang departamento na binabantayan ang budget kahit na lamang mambabatas.
Kahit na lamang mambabatas. Kasi meron tayong auditor. Kayo, nag-o-audit din kayo, di ba? Sino nag-o-audit sa Kongreso?
Kasi meron tayong auditor.
Kayo, nag-o-audit din kayo, di ba?
Kami po, sino nag-audit sa Kongreso?
Sino nag-o-audit sa Kongreso? Kami ni Congressman Pantaleon Alvarez kasama ang iba pa.
Kami po, tayo Congressman Pantaleon Alvarez kasama ang iba pa.
Naghain po kami sa Ombudsman ng kaso laban kay Speaker Martin Romualdez.
Naghain po kami sa dahil po doon sa falsification na naganap sa ating.
Ombudsman ng kaso laban kay Speaker Martin Romualdez budget.
Dahil po doon sa falsification na naganap sa ating budget.
Alam niyo yung mga blanco, di ba, sa budget? May blanco. Alam niyo po ba? Alam niyo yung mga blanco, di ba, sa budget?
Paano nagkaroon bigla ng laman yung budget?
May blanco. Alam niyo po ba?
Blanco, biglang nagkalaman.
Paano nagkaroon bigla ng laman yung budget sa kamay ng mga tao?
Kasi nga po, yung budget, blanco, biglang nagkalaman.
Kailangan po tayo mag-digitize.
Kasi nga po, i-digital na po natin pati pagpasa ng batas.
Dumadaan sa kamay ng mga tao. Para masunod ang mga binoboto ng inyong mga kongresista.
Kailangan po tayo mag-digitize. I-digital na po natin pati pagpasa ng batas para masunod ang mga binoboto sinasabi sa congressman, bigyan niyo kami ng ganitong budget.
Kasi ang nangyayari ngayon, lahat kayo bumoboto, no? Lahat ng inyong mga kongresista. Kasi ang nangyayari ngayon, lahat kayo bumoboto, no? Lahat kayo. Sinasabi sa congressman, bigyan niyo kami ng ganitong budget.
Paglalaban nila yan. Paglalaban nila. Pagdating paglalaban nila yan.
Pagdating po sa tuktok sa mga bicam, biglang binabago.
Paglalaban nila. Papayag ba kayo doon?
Pagdating po sa tuktok sa mga bicam, biglang binabago.
Kailangan po natin true reform.
Papayag ba kayo? Reformahin po natin ang bayang Pilipinas.
Kailangan po natin ng true reform.
Baguhin natin ang Kongreso. Reformahin po natin ang bayang Pilipinas.
Kakanta na ba ako?
Baguhin natin ang Kongreso. Salamat po. Marami pa po magsasalita.
Kakanta na ba ako? Alam niyo kung ano napansin ko?
Salamat po. Marami pa po magsasalita. Parang ayaw niyong nagsiseryoso ako.
Alam niyo kung ano napansin ko?
Kasi po, parang ayaw niyong nagseseryoso ako.
Napakahirap naman talaga dahil buong buhay ko, nasanay po ako na pinaliligaya ko lang kayo, kayo naman talaga.
Kasi po, napakahirap naman talaga dahil buong buhay ko, nasanay po ako sana po bigyan niyo ako pagkakataon na bukod sa awitan kayo, sana po bigyan niyo ako pagkakataon na fifty years old na po ako, alam ko hindi ako mukhang fifty, alam ko mukhang forty-nine lang ako.
Sana pinaliligaya ko lang kayo, kayo naman. Gusto ko rin makita yung bukod sa awitan kayo. Gusto ko rin makita yung fifty years old ako.
Alam mo na po ako, alam ko hindi ako mukhang fifty, alam ko mukhang forty-nine lang ako.
Pero birthday ko bukas.
Alam mo po, sa Mayo pa, sa Mayo.
Joke lang. Pero birthday ko bukas. Pagdating po ng susunod kong birthday, senador na po kami.
Joke lang. Sa Mayo pa, sa Mayo.
Pagdating po ng susunod kong birthday, senador na po kami.
Sana po pagbigyan niyo po ang Duterte nine na hindi lang po magpaligaya sa inyo ng ganitong pansamantala, kundi paligayahin po ang buong buhay ninyo.
Sana po pagbigyan niyo po ang Duterte nine na hindi lang po magpaligaya sa inyo ng ganitong pansamantala, kundi paligayahin po ang buong buhay ninyo.
Yung mga tulay ninyo, mga eskwelahan ninyo, mga bahay ninyo, sana po tulungan niyo kami, tulungan kayo.
Yung mga tulay ninyo, mga eskwelahan ninyo, yung mga bahay ninyo, sana po tulungan niyo kami,
Pero ngayon, kakantahan ko muna. Tulungan kayo.
Nung huli pong rally ni Pastor Quiboloy, ang kinanta ko seryoso, Nung huli pong rally ni Pastor Quiboloy, ang kinanta ko seryoso, tunay na laya.
Pero ngayon, kakantahan ko muna. Tunay na laya. Naalala niyo ba yung tunay na laya? Dahil malamang marami sa inyo narinig na yun, babaguhin ko na lang.
Naalala niyo ba yung tunay na laya?
Okay lang ba sa inyo?
Dahil love song naman.
Malamang marami sa inyo narinig na yun, babaguhin ko na lang. Okay lang ba sa inyo?
O pili po kayo ng kanta, pumili po kayo, kasi ganyan po sa demokrasya, kayo ang pumipili.
Love song naman yung O pili po kayo ng kanta, pumili po kayo, kasi ganyan po sa demokrasya, kayo ang pumipili.
Ano ang gusto niyong kanta? I believe o Let Me Be the One?
Ano ang gusto niyong kanta?
Let Me Be the One.
I believe
O Let Me Be the One. Sige, kakantahan ko po kayo. Let Me Be the One. Sige, kakantahan ko po kayo. May request lang po ako sa inyo. Sana po kami, ako po abogado na ako. Pero kahit hindi